Yan mga par. Pinaliguan natin yung pangati natin. Yan ang una mga par, si Franco. Yan, naligo na si... Dong, manghod mo ba? Naligo na si Franco. Yung isa, si Atlas yan. Yan si Atlas. Naligo na rin. Oh. Nilabas pa yung ulo. Yung isa, yan si Cobra. Yan si Cobra. Ito naman si ano, Tigril. So, ano, abangan niyo yung Tigril natin, ano? Yan si Tigril. Isa ding ano yan, under training. Apat lang yung pinaliguan ko, mga par. Lakas ng ulan dito mga par. Tingnan mo yung ano namin, oh. Oh. Lakas ng ulan. Yan, naligo na rin si ano, si Tigril. Yan, si Cobra, si Atlas, si Franco. Lakas ng ulan mga par.